Marco, natatandaan mo pa ba kung anong paborito kong bulaklak? Puting lily, hindi ba? Talagang gustong-gusto ko. Minsan, nagulat na lang ako dahil ang magandang anak ni Mrs. Isabel, si Natalia, ay binigyan ako ng puting lily dati. Siguro nakikita mo sa isipan mo kung gaano ako kasaya, Marco. Kung hindi ko kasama si Natalia, sigurado ang pangalan mo ang palaging tinatawag ko. Natatandaan mo pa ba nung birthday ko? Lahat kayo ay kasama ko para ipagdiwang ang araw na yon.
<laughs> Excuse me! Gusto kong bumili ng lily.
Okay. Ito.
Bayad! Salamat! Andrea! Andrea!
Andrea!
Ha?
Marco.
Oh. Marco!
Wow! Ang ganda! Oh. <laughs> Marco.
<laughs> Nahuli na pala ako. Heto, pinakamamahal kong Mama Ana. Tanggapin mo ang munti kong regalo sa iyo. Ang paborito mong lily.
<laughs>
小さな胸の中に刻みつけた願い、母さんの面影燃えてゆく。
Mama!
風の歌、草の海、遮るものはない。そしてマルコ、お前は
Kumain ka.
Salamat!
Ito ang sayo.
Ang bait mo po!
Kain na.
さんを訪ね。
<laughs> Saan ka ba pupunta kasi?
Sa Buenos Aires po!
Good!
さあ出発だ、今日が昇る。行く手に浮かぶ朝焼けの道、僕らの胸に憧れ抱いて、母さんに会える喜びの日を遥かに思い描け。
Oh. Buenos Aires na! Sa wakas, nakabalik na ako!
Buenos Aires na! Bumaba na kayo! Buenos Aires na!
Kumusta?
Ha? Teka, siya yung bata dati na sinubukan sumakay sa tren papuntang Bahia Blanca.
Los Altes! Malapit na, Amedeo! Natatandaan mo bang lugar na to? Tama, nagpunta na tayo dito dati. Number 11. Yun! Number 9! Ang number 7, yung isa. Oh. Ah, ito na! Mama. Dapat maging masaya ako. Magkikita na tayo, Mama. Sana nandyan ka. Ha? Malamang siya si Isabel yung binanggit ni Mama sa sulat. Sige. Excuse me po. Ito ba ang bahay ni Mr. Mequinez? Ako'y anak ni Ana Rossi, si Marco Rossi. Ikaw po ba si Miss Isabel?
Ang pangalan ko ay Amelia Cebarios. Ang pamilya ni Mr. Mequinez ay lumipat sa Cordoba mga 3 buwan nang nakakaraan.
Ha?
Kawawang bata. Nagbiyahe ka ng napakalayo para hanapin ang mama mo rito. Ewan ko anong nangyari sa kanya. Mahigit 3 araw ang biyahe ng tren mula rito hanggang Cordoba.
Mas malayo pala ang Cordoba sa Bahia Blanca.
Hindi ko narinig ang mama mong nagsabing magbibitiw siya sa pamilyang Mequinez. Malamang ay sumama siya sa mga Mequinez sa Cordoba. Amelia, isulat mo ang address para kay Marco.
Opo, Mama.
Number 32 San Martin Street. Balita ko katabi ito ng isang simbahan. Marco, nakakapagbasa ka ba?
Ayos na po ba ito, Mama?
Oo, tama yan.
Ang address ay number 32 San Martin Street.
Isa pa, Amelia. Kuhain mo ang pitaka ko.
Salamat, pero meron po akong pera. Meron akong mga kaibigan dito.
Sigurado ka ba talaga, Marco?
Opo.
Aba, napakaganda ng ugali mo, Marco. Talaga namang pinalaki ka ng mabuti ng mama mo. Gusto mong magpunta sa Cordoba? Bago mo gawin yon, konsultahin mo muna ang mga kaibigan mo tungkol sa pinaplano mo.
Salamat sa impormasyong ibinigay ninyo.
Mag-iingat ka.
Paalam na.
Mag-iingat ka.
Anong magagawa ko, ha?
Talagang bagsak ang ekonomiya ngayon. Ang hirap magnegosyo kahit saan.
Tama. Kung ang ekonomiya ay hindi magbabago kaagad, maraming negosyo ang siguradong maapektuhan.
Pasko, isang baso pa!
Teka! Ha?
Huh? Uy! Marco! Kasama ka ng Pepino Puppet Troupe, di ba? Anong nangyari? Bakit bumalik ka na kagad mula Bahia Blanca? Hoy, nasaan si Pepino? Nasaan ang Pepino Puppet Troupe?
Naiwan sila sa Bahia Blanca. May sulat na bang ipinadala ang papa ko sa tindahan mo?
Sulat? Wala pa ako natatanggap. Ah, tama! <laughs> Pasensya ka na at nakalimutan ko. Mag-isa ka lang bumalik mula Bahia Blanca. Ibig sabihin, nahanap mo na ang mama mo? Ganun pala. Hindi mo siya nahanap. Pero, bakit ka bumalik dito? Nasa Buenos Aires bang mama mo?
Ang mama ko ay nasa lugar na tinatawag na Cordoba.
Cordoba?
Naghanap ako sa lugar kung saan wala naman pala doon ang mama ko. <laughs> Nasayang lang ang lahat.
Marco.
Sige, umuwi ka na!
Wag muna, inom pa tayo.
Mag-ingat kayo! Salamat!
Salamat din!
Nasa Cordoba? Naku, napakalayo nun. Kahit ang isang may edad na tulad ko, mahihirapang pumunta ron. Tapos ang problema pa, wala ka namang pera pambili ng tiket sa barko, pabalik ng Italia.
Uncle,
Bagsak pa naman ang ekonomiya dito ngayon. Kung sana kasama mo si Pepino, kikita kayo dito ng pera. Wala ka nang magagawa kundi magpatulong sa konsulado ng Italia.
lahat sila. Makikita ko ang mama ko. Yun ang iniisip nilang lahat.
Alam mo, sa totoo lang, kahit makapunta ka pa sa Cordoba, wala ka naman talagang garantiya na nandun ang mama mo. Pero sayang talaga na patay na si Francisco Meleli. Kung buhay pa siya, gagawin niya ang lahat para tulungan ka makapunta ron. Talagang matulunging tao si Francisco Meleli.
Ah, Uncle, alam mo ba kung saan nakatira si Mr. Fadovor dito sa Boca?
Si Fadovor ba?
Si Senyor Marcel Esteron na nakahanap ng sulat ng mama ko. Sinabing magpunta ako kay Mr. Fadovor kung may problema. Muntik ko na makalimutan yan.
Si Senyor Esteron, sinabihan kang puntahan mo si Mr. Fadovor kung may problema ka?
Opo, ibinilin niya sa akin.
Sobrang yaman niyang tao! Huwag na tayo maghintay! Oy, Marco, sige, puntahan na natin.
Luisa!
Ano yun?
Lalabas ako, bahala ka sa tindahan!
Sige, bumalik ka kaagad.
Ang tinutukoy mong si Mr. Fadovor, siya ang may hawak sa operasyon ng mga daungan dito sa Boca, kaya naman siya ang pinakamayaman dito sa lugar natin. Gusto kong gamitin ang pagkakataong ito na makilala siya ng personal. Tara, dito tayo.
Marco Rossi, pasok na. Pasok.
Ikaw ba? Ang batang may dala ng sulat na galing kay Mr. Francisco Melelli ng Genoa? Ikaw ba may dala?
Ah, Mister, si Mr. Marcel Esteron na nagsabing dalhin ko ang sulat sa'yo.
Sulat kamay kasi ito ni Francisco Melelli.
Ah,
Pero namatay na raw si Melelli.
Oo nga, sabi niya patay na siya.
Sinabi niya?
Ilang beses ko ba naman kasi nga ayusin ang mga gulong pinasukan ng lalaking yun? At ngayon naman gusto niyang tulungan ko ang batang ito na makapunta sa Cordoba.
sinasabi mo, si Esteron ay si Francisco Melelli?
Marco Rossi, kahit na ibinigay niya sa iyo ang sulat ng mama mo, niloloko ka pa rin ng Uncle Melelli mo na nagpapanggap bilang Senyor Esteron.
Nagsinungaling siya sa akin.
Alam na ni Francisco Melelli na ang mama mo ay matagal nang lumipat sa Cordoba. Pero hindi sapat ang nalikom niyang pera para sa biyahe mo. Kaya nagsinungaling siya at pinabalikan niya dito sa akin sa Buenos Aires. Talaga namang kasuklam-suklam ang taong yon.
Ibig mo sabihin buhay pa ang Uncle Melelli niya?
Si Senyor Esteron ay si Uncle Melelli. Siya ay nagsinungaling. Si Senyor Esteron.
Oy, Marco, sa tingin ko may dahilan si Melelli sa ginawa niya. Hindi siya masamang tao. Kahit papano'y pinabalikan niya rito sa Buenos Aires.
Tumahimik ka na! Kung hindi ko tutulungan ang batang ito, ano mangyayari sa kanya dito? Kawawa sana siya. Baka maging pulubi lang siya sa mga lansangan ng Buenos Aires. At ang sulat. Maraming sulat ang mama mo na dapat para sa inyo, pero itinago talaga ni Francisco Melelli dahil nagastos niya ang perang nakalakip doon.
Ha? Kinupit pala ni Melelli?
Kung ayaw niyo maniwala sa akin, umalis na kayo ngayon dito!
Pero...
Pinagkatiwalaan namin si Uncle pero niloko niya kami. Sinungaling siya! Sinungaling siya!
Mr. Fadovor, siguro ay galit na galit ka ngayon. Hingi sana ako ng pabor. Sana ay kaawaan mo ang batang ito. Sana ay matulungan mo siya sa kahit anong paraan na kaya mo. Naglakbay siya ng malayo papunta rito. Hindi siya pwedeng bumalik ng Italia na hindi nakikita ang mama niya. Lahat tayo ay mula sa Genoa.
Naiinis na ako sa'yo! Ayoko marinig ang sinasabi mo! Bartolomeo! Si Kapitan Giovanni ba'y dumating na?
Opo, pero umalis na ulit si Kapitan Giovanni.
Umalis na? Kalimutan mo na. Halika nga dito, Marco Rossi. Ipapadala na lang kita sa Rosario lula ng isang barko. Kuha mo.
Pero ang Rosario ay malayo.
Kung gusto mo magpunta ng Cordoba, sundin mo ako.
Rosario?
Tama. Pagdating mo sa Rosario, hanapin mo kaagad ang taong ito. Siya na ang tutulong sa'yo para makarating ka kaagad sa Cordoba.
Marco,
Lahat tayo'y gustong makita ang mama natin, kahit na akong matanda na.
marami pong salamat, Mr. Fadovor.
Tungkol sa sasakyan ng barko, ako na magsasabi sa iyo. Magsaya ka na, Batang Genoa.
Ang swerte mo, kahit ganun kasama si Mileli, pumayag si Fadovor na tulungan ka, Marco. Para makapunta ka sa Rosario, kailangan dumaan ka sa Rio de la Plata ng 3 araw. Malaking syudad ang Rosario. Mula rito papuntang Cordoba, kailangan mong dumaan doon sa Rosario. Pero may sulat ka naman ni Fadovor, kaya magiging maayos ka lang, Marco. Kaya huwag ka nang malungkot.
Hoy, sexy girl! Hoy, sexy lady! Hoy, sexy girl! Hoy!
Masaya talaga dito sa Boca, Marco. Ang mga taga-Genoa na tumira na dito ay tinuturing ng pangalawang tahanan ng lugar na ito. Ito na ang bagong lugar ng kanilang pag-asa. Kahit na mahirap ang buhay dito, masaya pa rin sila at puno ng pag-asa. Dahil hindi nila iniisip ang nakaraan, iniisip lang nila ay ang bukas na pwede pang baguhin.
Galing! Galing-galing mo!
Magsaya ka na dapat. Makikita mo na sa pagkakataong ito ang mama mo. Sa tingin ko kahit si Mr. Milelli alam na ito kaya ipinadala ka rito. Siguro ay nagsisisi na rin si Milelli. Isa siyang kaluluwang naligaw. Dati-rati napakabait niya pero ginastos pala niya ang pera ng mama mo.
Si Uncle Meleli, si Senyor Esteron, nagsinungaling sa aming lahat!
Marco, huwag mo munang isipin yan ngayong gabi. Matulog ka na at magpahinga muna. Gusto mo bang sa tindahan ko maghintay ng balita mula kay Mr. Fadovor?
Pasensya na, Uncle Fosco.
Sige, sumama ka na sa akin.
Nagtrabaho si Marco sa bar ni Mr. Fosco habang naghihintay siya kay Mr. Padovar tungkol sa pagsakay niya sa barko. Sobrang namimiss ni Marco ang mama niya. Hindi siya makapag-concentrate sa trabaho. Kaya ayun, palagi siyang nagkakamali. Isang araw, naisip niya na baka magpadala ng sulat ang mama niya kay Mr. McKinnis. Kaya nagpunta siya sa dating pinapasukan ng mama niya. Sa araw ng pagpunta doon ni Marco, makikilala niya ang mataray na amo na si Adela. Abangan ang susunod na episode. Ang Paghihirap ni Mama.